Live Drama. Ang drama live na.
<laughs> Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Ang baho-baho mo na!
I F M Live Drama.
Ah, mapapakinggan mula alas diyes hanggang alas onse ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
I F M Live Drama.
Mapapanood din sa one oh six point three I F M Lucena F B page.
At sa aming YouTube channel.
I F M Live Drama.
Ah.
I F M.
one oh six point three I F M Lucena. Kapiling mo ngayong araw na ito, si Idol Aura Cabugera para sa isa na namang storya ng buhay for live drama. Kapiling natin ngayong araw na ito ng Biyernes, si Idol James Ray. You know?
Ay, magandang umaga mga idol, di ba?
<laughs>
Parang di tayo nagkasama ng alas otso hanggang alas diyes ah.
Oo.
Oo, nagbabalik tayo ngayong uh, para sa ating I F M Live Drama.
Oo, parang si Miko to kahapon na.
Oo, ah, parang ako lang din yun ah.
<laughs>
<laughs>
At syempre, kasama rin natin ngayon upang uh, gumanap sa isa na namang kapanapanabik na eksena, si Idol Alden Richards.
Hello!
Ay, naku talaga naman, consistent.
May, may paghinga eh.
Oo.
Hello.
Hello! Pero yung ano niya, yung yun niya na ginagamit is apat.
<laughs> Oo. Oo.
Hello! <laughs>
<laughs> Nabilang ni Idol James Ray. <laughs>
Ang dami! Ayan.
Oo. Ano, ano kayang story ng buhay ito na pinadala ng ating letter sender mula sa Quezon Province?
Uy! Mm.
Nako, kapanapanabik na.
Panapanabik. Kaya naman abangan natin to ah. Nako, napakaganda para nitong kwentong ito.
Mm-mm.
Kaya naman na, uh, hindi ko pa, hindi ko pa, ta- ikaw lang yung nakakakita nito, Idol Aura eh. Oo.
Oh.
Ayan.
At uh, ito ay dedicated sa mga <laughs> mahilig.
<laughs>
Aray, ang kate. <laughs> Mahilig mag-ukay! Naka naman. Oh, maganda magandang araw sa lahat ng mga mahilig uh, umukay dyan.
Oo.
Lalo na dito sa parting bayan ng Lucena City, no?
Yes.
Apakadami. Kaya naman, hindi na natin patatagalin pa. Idol James Raid, ang uh, another episode ng kwentong buhay ng ating mga uh, mamamayang Quezonian para sa I F M Live Drama.
Live Drama!
Dear Idol Aura, magandang araw po at uh, sa lahat ng tagapakinig ng I F M Lucena at ng I F M Live Drama. Itago niyo na lang po ako sa pangalan na Elma, twenty-eight years old, taga-Dalahican.
Nang mapakinggan ko ang inyong programa tungkol sa mga kwentong kababalaghan, ay naisip ko na i-share ang aking karanasan tungkol sa nabili kong dress sa isang ukay-ukay.
Ay, pasok mga suki! Presyong abot kaya! Bongga-bongga!
Oh, ang gaganda naman ng mga damit na tinitinda nyo. In fairness ha, hindi halata na pinaglumaan na.
Ay naku madam, lahat ng yan ay branded at isang beses lang yan sinuot ng mga dating may-ari kaya pumasok ka na at mamili ka na!
Ah, alam na alam mo ah. <laughs> Dati nyo ba tong damit? <laughs>
Ay, kung alam mo lang, mga patay na may-ari ng damit na yan.
Ha? Seryoso ba yan?
Ay, ikaw naman di ka na mabiro. Pasok ka na at pamili sa loob. Nakasale kami ngayon.
Uy, gusto ko to. Grabe, ang ganda naman ng red dress na to. Bagay na bagay to sa akin, tamang-tama. Kabuwanan ko na rin sa pagbubuntis ko.
Ay, kunin mo na yan, madam. Bigyan kita ng discounts. fifty pesos na lang yan.
Wow, nako, murang-mura. Grabe. Kunin ko na tong red dress na to ah. Idol Aura, pag uwi ko, binabad at nilabhan ko agad ang binili kong pulang dress sa ukayan. Sinampay ko ito malapit sa tapat ng bintana namin sa kwarto. Sa kwarto naming mag-asawa. Pasado alas uh, onse y medya ng gabi, eh patulog na ako ng mga oras na to. Pagpasok ko sa kwarto naming mag-asawa, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nang makita ko ang isang duguang babae na nakatayo at nakaharap mismo sa akin na nakasuot ng pulang dress. Tulungan mo ako. Tulungan mo ko. Carlo! May Two! Ah!
Ah, honey, bakit tumatakbo ka palabas ng kwarto natin?
Honey, may multo sa kwarto natin. Duguan siya, babae.
Honey, kalma, walang multo, okay?
Meron, Carlo. Maniwala ka sa akin. Tatakbo ba ako dito sa kusina? Isipin mo nga, Carlo, may multo.
Honey, alam mo, antok lang yan. Kung anong mga nakikita mo, tsaka alam mo bang bawal sa'yo yung pagtakbo dahil kabuwanan ng pagbubuntis mo.
Honey naman, totoo nga yung sinasabi ko. Oh, tingnan pa natin.
Ay, tara na sa kwarto, honey, at tayo matulog na din. Oh, honey, kita mo naman walang multo. Teka, bakit diyan mo sinampay ang pulang dress na nabili mo sa bintana ng kwarto natin?
Yan mismo yun. Yan mismo yun. Ang suot ng nakita kong multo.
Hmm, honey naman, alam mo pagod lang yan. Uulitin ko, walang multo.
Pero Carlo...
Makakasama lang yan sa pagbubuntis mo. Sige na, honey, matulog na tayo.
I F M Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Ang baho-baho mo na!
I F M Live Drama.
Ah, mapapakinggan mula alas diyes hanggang alas onse ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
I F M Live Drama.
Mapapanood din sa one oh six point three I F M Lucena F B page.
At sa aming YouTube channel.
I F M Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Idol Aura, pinagsawalang bahala ko po ang uh, mga nangyari nung gabing yun. Inakala na baka dala lang ng pagod ko, kaya kung ano-ano ang nakikita ko. January twenty-three, twenty eighteen, araw mismo ng panganganak ko, suot ko ang pulang dress na nabili ko sa ukayan.
Ah, Dok, kumusta po lagi ng misis ko?
Ah, uh, mister, tatapatin ko na kayo. Medyo critical po ang lagay ng misis niyo ngayon. Kailangan niyong mamili.
Anong ibig sabihin mo, Dok?
Kailangan mamili ka kung yung baby o yung misis mo ang ililigtas namin. I am very sorry, Mister Carlo, kung dumating sa point na ganito.
Wala na bang ibang paraan dyan, Dok?
Mister Carlo, magdesisyon ka na. Tumatakbo po ang oras. Kailangan ko ng kasagutan mula sa inyo.
Dok, iligtas niyo ang asawa ko, pakiusap naman.
I F M Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
I F M Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya!
Ang baho-baho mo na!
I F M Live Drama.
Ah, mapapakinggan mula alas diyes hanggang alas onse ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
Ah, uh, honey, anong nangyari? Naging matagumpay ba yung panganganak ko?
Honey, patawarin mo ako. Pinapili ako ng doktor kung ikaw ba o yung baby ang ililigtas ko eh.
Uh, okay lang yan. Honey, makakagawa pa naman ulit tayo ng baby.
Goedemiddag meneer, de operatie is klaar. Het is allemaal goed gegaan.
Teka, anong ginagawa mo dito? Di ba ikaw yung tindera sa ukayan?
Ay! Ma'am! Matagal na kitang hinahanap at sa wakas natagpuan na din kita!
At bakit naman?
Ay, may warrant of arrest ka! Charot lang! Napakita ko para bawiin yung pulang dress sa suot mo.
Uh, anong ibig mong sabihin?
Hindi na kasi ako pinapatulog ng konsensya ko, Ma'am Elma. Yung suot mo na pulang dress, galing sa dati kong amo na si Ma'am Vicky!
Si Vicky? Anong meron sa kanya?
Ay, namatay kasi siya sa panganganak at iya mo mismo na suot mo. Yung pulang dress na yan, oo, nasuot mo na yan. Tapos, nabalitaan na lang namin na tagpuan siyang duguan at di umano ginahasa ito bago patayin. Ang kakapal nyo naman. Dapat yung mga ganyang bagay, hindi nyo na binebenta pa.
I- ibig, ibig sabihin, siya rin yung nakita ko na multo?
Mabuti pa siguro, sunugin na natin yan. May sa demonyo ata ang damit na yan.
Hindi. Hindi natin susunugin yan o itatapon.
I F M Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya!
Ang baho-baho mo na!
I F M Live Drama.
Ah, mapapakinggan mula alas diyes hanggang alas onse ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
I F M Live Drama.
Mapapanood din sa one oh six point three I F M Lucena F B page.
At sa aming YouTube channel.
I F M Live Drama.
Ah.
I F M Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya!
Ang baho-baho mo na!
I F M Live Drama.
Ah, mapapakinggan mula alas diyes hanggang alas onse ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
I F M Live Drama.
Mapapanood din sa one oh six point three I F M Lucena F B page.
At sa aming YouTube channel.
I F M Live Drama.
Ah.
I F M Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya!
Ang baho-baho mo na!
I F M Live Drama.
Idol Aura, makalipas po ang isang linggo, ay nakalabas na rin ako sa ospital. At napagdesisyonan ko po at ng aking mister na si Carlo na magtungo sa isang albularyo. Tao po. Tao po. Tao po.
Anong sadya niya mo sa akin?
<laughs> Galit ka po ba?
Hindi!
Nabalitaan ko po kasi, Mang Wawi, na magaling kayong albularyo.
Ah, tungkol ba dyan sa dala mo na pulang dress? Na namatay ang may-ari na si Vicky?
Wow! Patay pa yung mic ko. Wow! Ang husay niyo naman po, Mang Wawi!
Hep hep! Bigyan mo na buhay!
Hooray!
Hooray!
Yan!
Bigyan ng five thousand yan!
Hooray!
Isuot mo tong pulang dress mo, Elma! Ipikit mo ang iyong mata!
Teka lang, Wawi. Sigurado ba kayo sa gagawin nyo?
Oo! Huwag kang magulo! Ngayon, Elma, subukan mong lumingon habang nakapikit ka! Anong nakikita mo?
Madilim po.
Ginadya ka naman! Niloloko mo lang ata kami, Mang Wawi. Malamang nakapikit asawa ko, makikita yan. Hep hep!
Hooray!
Hooray! Nag-ako na! Huwag mong imulat ang mata mo, Elma! May nararamdaman ka bang kakaiba?
Masakit po tiyan ko. Eh, habang tumatagal, <laughs> mas tumitindi yung bigat ng nararamdaman ko eh. Ang nararamdaman ko yung pain na nararamdaman ni Vicky <laughs> bago po siya totally namatay.
Imulat mo ang mata mo para magkameron mo ng sampung libo!
Relax ka lang, baka matumba ka dyan ha. <laughs> Huwag mawi ha. Asawa ko, okay ka lang ba?
Parang hindi ko kakayanin si Mang Wawi. <laughs> Ay, parang magkokolaps ako.
Okay na yan! Bayad nyo, bale, lima libo lahat!
Wala man libo, bigyan ng jacket yan! Teka, mahal naman.
Grabe ka naman.
Kung ayaw nyo magbayad, okay sige! Hindi ko rin naman naalis yung espiritu dyan sa damit. Pumunta na lang kayo dyan sa pare! Yung sa may lumang simbahan sa kabilang kanto.
Wow. Wow.
Idol Aura, pagkagaling po namin sa albularyo. Ay nagtungo kami sa isang <laughs> lumang simbahan. Pinabendisyonan po namin ang pulang dress sa isang matandang pari. At hiniling ko rin sa pari na ipagdasal ang kaluluwa ni Vicky. Pagkatapos noon ay nagpunta kami sa isang bakanteng lote malapit sa dating bahay ni Vicky at dito namin inilibing ang pulang dress. Magmula noon, Idol Aura, hindi ko na, hindi na ako ginambala pang muli ng kaluluwa ni Vicky. Woo! Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. At mabuhay ang I F M Live Drama at ang one oh six point three I F M Lucena. Lubos na gumagalang, Elma.
Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Ang baho-baho mo na!
I F M Live Drama.
Ah, mapapakinggan mula alas diyes hanggang alas onse ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
I F M Live Drama.
Mapapanood din sa one oh six point
I F M Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Ang baho-baho mo na!
I F M Live Drama.
Ah, mapapakinggan mula alas diyes hanggang alas onse ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
I F M Live Drama.
Mapapanood din sa one oh six point three I F M Lucena F B page.
At sa aming YouTube channel.
I F M Live Drama.
Ah.
I F I F M Live Drama. Ang drama live na.
Ah. Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Ang baho-baho mo na!
I F M Live Drama.
Ah, mapapakinggan mula alas diyes hanggang alas onse ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
I F M Live Drama.
Mapapanood din sa one oh six point three I F M Lucena F B page.
At sa aming YouTube channel.
I F M Live Drama.
Ah.
I F M Live Drama. Ang drama live na.
Ah. Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Ang baho-baho mo na!
I F M Live Drama.
Ah, mapapakinggan mula alas diyes hanggang alas onse ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
I F M Live Drama.
Mapapanood din sa one oh six
I F M.
At yan na nga po ang uh, story ng buhay ni Elma na pinamagatang Red Dress.
Red dress!
Tamo, hindi, <laughs> hindi alam ng dalawa.
Oo, red dress! Nagja-jacket ako eh. Red jacket.
Red jacket.
Ah, hello sa lahat ng ating mga idol na nakatutok ngayon nasa Ukayan. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo dyan? Totoo po ba ito, mga ganitong pagkakataon?
Oo nga eh. Alam mo talagang, uh, di ba parang may nag-text ba?
<laughs>
O may nag-comment sa ating live streaming?
Oo, oo, oo. Hello. Si Christian Tyron D C. Ganda ng pangalan niyo.
Oo. Ang ganda, no? Tsaka ano, sabi niya, di ba, ang dami pa naman niyang, uh, ano, damit, o, ano, galing ukay.
Oo. Oo, galing daw sa ukay.
<laughs> Wow!
Weekly daw sila nag-uukay ng pinsan niya.
Oo, kita mo nga naman, malay mo makachembo ka ng ganyan. <laughs>
Oo, oo. Tanong niya, madami pala akong collection ng multo?
Wow! Pero ano, yun naman.
<laughs> Sana all.
<laughs>
Kasama din sa damit.
Pero hindi, ano, oo, kasi di ba sabi-sabi lang naman yung mga ganyan. Hindi ko alam eh, di ba?
Oo, oo.
May mga ganyang kwento din, di ba yung mga minsan napapa, napapasama pa sa mga documentaries, di ba?
Mm.
Yung mga ganon.
Yes.
Pero again, mga idol ah, uh, siguro dasalan nyo na lang.
Oo, oo.
Oo.
Kasi hindi din maiiwasan baka napaka-sentimental nung damit na yon dun sa namayapang tao.
Oo.
Kagaya nito ni Elma, kasi 'di ba hindi naman niya ipapadala to kung hindi talaga siya ah, ukay girl at ah, hindi niya na-experience itong ganitong ah, pagkakataon.
Yes.
'Di ba?
Mm. Kaya naman, no, para sa mga idol natin na nakikinig sa mga oras na ito, kung ikaw ay ukay lover, di ba?
Oo.
Kung ikaw ay madalas sa ukayan, at syempre, sabi mo, para maka, makadami ka naman, di ba, ng mga O O T Ds.
Mm. Yes, yes.
Kaya palagi ka nakatambay dyan, idol, no?
Oo.
Eh, ewan ko na na siguro din, ah, ano, pagpalagay natin, sabi, dasalan na lang talaga, yun na lang yun. <laughs>
Oo, oo. Kasi alam mo, ah, Idol James, marami kasi talaga sa mga ukayan na damit na talagang hindi mo makikita sa market.
Oo.
Very unique, ang ganda, tsaka mura pa, lalabahan mo na lang, 'di ba?
Napaka-unique. Oo, at saka minsan kasi yung mga ganyang, ah, ano, mga ukay is hindi lang basta sa Pilipinas yan eh, di ba?
Oo. Mhm. Oo, oo.
I mean, parang galing pa yung iba sa ibang bansa. Di ba?
Yes, yes. Anong tawag dun parang
Inaangkat.
Inaangkat.
thrift?
Ah, mga ganon, mga thrift.
Yan, yung mga gano'n.
Okay, so oo.
Oo. Ah, in English yung <laughs> parang gano'n.
Kasi ako, <laughs> oo, pero ako kasi ano eh, ah, ito ah, to be honest lang, hindi naman ako madalas pumasok sa mga ukayan.
Oo, oo. Oo, oo. Ibang klase kasi 'to si Idol James, eh.
Nakakapasok ako, hindi naman, kasi alam mo yung, ang hirap kasi kung yung outfit mo is two thousand, three thousand, four thousand, ganyan.
Uy ma Oo, oo.
O mga ganyang uh, presyohan, di ba? Kaya doon tayo madalas.
Grabe naman!
Tsaka, <laughs> hindi.
Sana all naman, oh. Teka, may tumatawag, sino ba 'to?
Oo, may tumatawag sa...
<laughs> Mamaya ka nga.
Mamaya po tayo tumawag.
<laughs>
Mamaya po. Ayan, oh. Naka-live po kami ngayon, ha. Mamaya po ang call.
Oo, mamaya tayo chikahan tayong dalawa.
Ayan. Baka yan yung tumawag kanina.
<laughs> Oo.
O, ayan.
Oh, hello po sa'yo.
So, mamaya.
Mamaya, ah, sagutin ka namin.
Opo, hindi po iniis na ba? Naka-live lang po kami ngayon sa ating I F M Live Drama.
Oo, oo.
Hindi, yung sa akin lang naman.
Baka gusto niya rin mag-comment, pero
Feeling ko, itatawag niya, no?
<laughs>
So, <laughs> yung
Yung karanasan din sa ukay. <laughs>
Oo.
karanasan. Pero hindi ako naman talagang, pa, kung ako lang naman na, isasama ako sa ganyan, mamimili din talaga ako.
Oo.
Ah, pero hindi yung sasabihin mo tipong ako yung pupunta everyday o kaya weekly para maningin.
Oo. Oo, oo.
At siguro tamad lang talaga ako pero gusto ko ang mga produkto ng ukay.
Yes, hindi na kasi oo, bukod sa mag oo, budget talaga, oo.
Bukod sa kaya ng uh, bulsa, 'di ba? Abot kaya, eh magaganda naman talaga yung mga items, 'di ba, na makukuha mo diyan.
To be honest with you, yes, oo. Pero ngayon meron na din namang mga ukay-ukay na nabibili online, 'di ba?
Mm, madami na.
Oo, pero bakit gano'n? Parang sa online kasi na ukay, parang hindi na na nalalayo dun sa presyo ng, ah, bagong-bagong gamit.
Mm.
Oy, kayo nakakaloka kayo, ah.
Correct.
<laughs> Kayo talaga, ah.
<laughs>
<laughs>
Oo, no? Kaya naman ha, para sa lahat ng mga idol natin, again po, ng mga ukay fanatic.
Oo.
Alright, so um, nasa sa inyo yun ha, kung uh, pa, ay, ka, yung minsan kasi nagpaparamdam <laughs> sa kanila eh.
Yes.
Diba? Pag sinuot na nila o kaya yung tipong nakasampay, may nakikita sila o nararamdaman na kung ano pa man, o buhat ng binili niya yung item na yon.
Oo. Oo, oo. Oo.
So, uh, may mga kanya-kanya experiences. Eh. Huwag na lang natin i-entertain kasi itatak...
Oo. Ma oo, madalas kasi, ah, Idol James, nasa isip lang yun, eh, kasi takot siya, oo, at narinig niya 'to.
Mm-mm. Isip lang. Totoo. Yun eh. Yun naman talaga yun eh.
<laughs> Yun, dun siya natakot. <laughs>
Yes. <laughs>
Dahil dun sa kwento, no?
Oo.
Dahil sa kwento, ano masasabi mo, Idol Alden Richards?
<laughs> Ah, masasabi ko lang, ibaon nyo na lang yung mga damit nyo sa ukayan.
Ay, okay.
Hoy, ano?
<laughs> Ibaon.
Bakit naman ibabalik mo dun?
Akala, uy, akala ko naman.
Maghukay ka pa sa ukayan, hoy.
Akala ko naman kung anong ibabaon.
<laughs> Ay, oh.
Ibaon.
<laughs>
<laughs> Ikaw ha?
Hindi, kapag naka, nakaramdam ng mga ano, ng mga kakaibang nararamdaman.
Oo.
Ah, oo.
Yes.
Kagaya din sa mga antique stores, di ba, Idol? Meron mga sentimental values yung mga yan, kaya naandoon mula sa mga may-ari nung uh, mga bagay-bagay na yon, binili nung, uh, ng uh, yung uh, owner ng shop.
Mm-mm. Yes.
And uh, marami din bumibili nun from from there sa antique stores.
Mm-mm.
Kasi ang binibili nila yung kwento. Pero sa ukayan kasi, budgetarian talaga tayo, kaya yun ang binibili natin.
Yeah, oo, diba?
<laughs>
Naniniwala ako doon, Idol Aura. Kaya naman para sa mga idol natin, uy, ang dami nagko-comment ngayon, ha.
Oo. Yes, yes. Oh, sabi ni Sir Nilo Peñamante.
Ayan, si, uh, si, anong sabi ni Sir Neil?
<laughs> Ukay-ukay sa Lucena City! <laughs> Ah?
Yan! At eto ah, si Maki Papina naman.
Oo.
Nakakatuwa naman po kayong tatlo. Ayan, hagalpak po ako sa inyo.
Mm.
Maraming salamat.
<laughs> Hi, Idol Maki! Uy, Idol Maki, hindi ka nakinig sa akin kahapon, ha.
Hi sa'yo, Maki.
Nagtatampo siya kasi hindi ko daw siya nabati.
Ay!
Binati kita, hindi mo lang ako na ano, ha.
Ikaw talaga.
<laughs> Ikaw, hmm, kurtin kita dyan, eh.
Ayan ah, Maki.
<laughs>
<laughs> At eto, nakikinig din sa atin si Ate Lalaine, Kim Zon Sustento ng Biragis Catering, Magic Sounds and Lights.
Hello po. Yes.
Oh, natatawa daw tayo sa ano natin, sa ating linyahan kanina. Opo, talagang alam nyo, nadadala talaga.
Oo, hirap po eh.
Nadadala tayo sa mga ganitong kwento ha.
<laughs> Oo.
Kasi live nga po, hindi po namin mapigilan yung mga emosyon po namin.
Mm.
Di ba minsan yung horror tapos drama nagiging comedy na.
Yes. <laughs>
Oo. So, nandun yung twist.
Nandun yung twist eh.
Makikita nyo po yan sa ating live streaming kung uh, ano po yung mga, ano tawag doon, mga reactions po namin.
Oo. Oo, oo.
Diba? So,
At saka kung ano pong, uh, paghihitsura ng mga gumaganap, makikita po ninyo sa aming one oh six point three I F M Lucena Facebook page.
ayan. Yon, mga Lods. So again, next week na ulit.
Oo, nako, bukas na bukas kasi Sabado, pero bukas, abangan ng ating mga idol, mamimigay ulit tayo ng five hundred pesos para sa Ay Nadali Mo Extreme Edition.
five hundred pesos! Bukas na nga pala yun, Sabado na, no?
Oo, oo, nako, nakaka-excite naman.
Napakabilis ng araw.
<laughs> Mahulaan kayo ng mga idol natin.
<laughs>
Pero syempre, again, maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, ating mga idol na umantabay, tumutok sa isang episode na itong muli ng ating mga letter senders para sa I F M Live Drama.
Live Drama!
Maraming maraming salamat. Susunod na si Idol Aura Kabugera para sa isang kulitan moment o chikahan hanggang alauna ng hapon dito sa one oh six point three I F M Lucena.
Ay,
Ay, narinig ko
Ay, narinig
narinig ko na yan!
na yarn!
Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay F M, ang idol kong F M. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang I F M. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang I F M. Ang sarap makinig.
Araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko I F M. Ang idol kong F M, I F M.
one oh six point three I F M Lucena.